Hindi pa man nagbubukas ang klase, nagtipon na mga estudyante at guro ng isang eskwelahan sa Malabon. Maaga na silang inabisuhan at hinanda sa magiging sitwasyon nila sa pagbabalik eskwela dahil bukod po sa bahang posible nilang kaharapin, eh patuloy pa rin ginagawa ang kanilang silid-aralan. Nakatutok si Tricia Zafra.
Hindi na bago sa mga estudyante sa Malabon ang ganitong tagpo. Mga classroom na lubog sa baha kapag malakas ang buhos ng ulan. Ang kalbaryong ito, tinitiis ng mga estudyante para matuto. Kanina, di pa man pasukan. Present na ang may 500 estudyante ng Dampalit Elementary School. Ibinigay sa mga estudyante ang kanilang section, schedule at mga libro para sa Lunes. Ang orientation na ito, tila leksyon na rin sa pagtsatsaga. Kasabay kasi nila magkaklase ang mga karpintero na tinatapos ang kanilang classroom. Ayon sa punong guro, mas mabuti nang magtiyaga sa ganitong klaseng kalagayan kaysa magklase sa lumang building na lumulubog sa baha.
Bagamat ongoing yung construction, talagang ginagawa namin ng paraan para sa Monday ay ready-ready na kami. Itong makikita ninyo itong mga kalat, medyo isisinop natin yan kasi talagang medyo nadili nga itong paggawa nitong eskwela na to kasi napakahirap gumawa dito.
Si Marivic naluha pa nang makapasok sa bagong classroom ng anak na si Jose.
Naalala ko lang po pagka naglulusong sila sa tubig.
Ano pa nangyari sa'yo pag nalulusong siya?
Eh, siyempre, pagka yung ano kasi yung mga ng daga, yung mga ano ng, yung mga dumi.
Ano ginagawa niyo kapag kabaha?
Naglulusong lang po. Tapos po, pupunta po kami sa CR, tapos po maghugas ng paa.
Maging ang ilang kalye, pinataasan para di na maglakad sa baha ang mga papasok sa Dampalit tuwing may baha.
Binubuhat ko siya para hindi makapaglusong.
So kayo ang lumulusong?
Hindi, ako may bota. Kasi malaki yung bota po eh.
Ba't niyo po siya bilhin sariling bota?
Eh, wala pambili. Kasi tatlo po sila nag-aaral dito.
Ang Health and Public Safety and Traffic Management Offices ng Malabon, balik-aral rin sa mga dapat ihanda ngayong tag-ulan. Inisa-isa ang supply ng gamot sa health office para sa mga mauusong sakit sa balat, tetanus at respiratory tract infections. May payo rin sa mga aabutan ng baha.
Pag-uwing-pag-uwi ninyo ng bahay, ang unang-una ninyong gawin ay palitan ninyo kaagad ang inyong mga basang damit, hugasan ninyo ang inyong mga katawan, at kung napansin ninyo na meron kayong mga sugat, lapatan agad ito ng lunas. Kung makakaramdam kayo ng kakaiba, halimbawa namaga yung sugat o nagkaroon ng pakiramdam na masama, pumunta kaagad kayo sa pinakamalapit na health center.
Proseso naman ng suspensyon ng klase ang tinalakay ng Public Safety Office sa kanilang traffic personnel na siyang taga-monitor ng mga babahaing kalsada.
Pagka high tide, may mga lugar dito na bumabaha pag sinabayan pa ng malakas na ulan. So, kahit walang typhoon signal, nagde-declare kami ng walang pasok.
Bukod sa baha, problema rin ng Malabon ang kakulangan sa classrooms. Pansamantalang solusyon, porta classrooms gaya nito na kaya ang 30 estudyante.
May konting tiis yan because right now, mainit sobra. Oh, so we will improve it, lalagyan natin ng mga electric fan. Hopefully, within the next year and a half, we will masusolusyonan lahat ng mga classrooms.
Isang porta classroom daw ang nakatalaga sa Dampalit Elementary School para matugunan ang kanilang kakulangan. Tricia Zafra, nakatutok, 24 Oras.